Pangkain mo, pang merienda. Oh. Pang merienda mo man lang.
Wow.
Yon, alright mga idol, panibagong araw, panibagong vlog. So, pasada tayo ng tricycle mga idol ngayong araw na ito. So, maganda ang panahon, sumisikat ang araw. So, sana walang ulan maghapon para naman tayo makapag-enjoy sa pamamasada, paghahanap buhay ngayong araw na ito. At syempre sa mga kababayan natin na naghahanap buhay sa labas ng lansangan, sa labas ng bahay, ng kalsada. Aba, big shout out sa inyo mga idol. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga hanap buhay ngayong araw na ito. So let's go mga idol. Sana isubaybayan nyo aking vlog hanggang sa dulo at uh, di ko alam kung hanggang saan tayo makarating sa vlog na ito mga idol. Alright, let's go mga idol. Basta tayo ay mamamasada ngayong araw na ito. Alright, let's go mga idol.
I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Uh, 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 uh. Can I call you babe? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end?
Well mga idol, at uh, may nakatayo ditong uh, isang mama. May napansin ako isang mama doon nakatayo. Uh, babalikan natin mga idol. Subukan natin kausapin mga idol. Hello kuya. Yan mga idol at uh, si kuya, kakausapin natin. Anong uh, sinusulat mo kuya? Hello. Taga saan ka kuya? Nagtingin lang siya sa atin. Kumusta ang buhay kuya?
Kuya, napakainit. Yan. Kasi mga idol, ito napapansin ko dito sa Lopez Quezon. Kumbaga, pabalik-balik lang siya dito. Yan. Nandito siya ngayon no, sa tabing kalsada mga idol. Napansin ko siya dito. Kasi ito'y daanan mga idol. Kuya, sarap na mo kuya. Hindi siya naimik mga idol. Para meron siyang sinusulat o meron siyang ballpen saka may papel. Kuya, taga saan ka kuya? Ayaw niyang umimik mga idol. Yan, si kuya mayroon siyang dalang uh, sako. Yan. Kuya, ano pangalan mo kuya? O siya naman, no, malinis naman siya mga idol. Kumbaga meron siyang uh, napansin ko yung damit niya, oh, halos ay tatlong susun. Ah, tatlo yung kanyang susun na damit, tapos meron pa yata sweater, oh. Isa, dalawa. Bali lima yung kanyang damit mga idol. Tapos siya ay nakatsinelas. So hindi natin alam kung taga saan ito mga idol. Ito yung napapansin ko dito ay palakad-lakad lang dito sa may loob, bahagi ng Lopez Quezon. So hindi ko alam kung saan ito natutulog. Yung isang araw ko pa ito napapansin ay isang araw nandun ito sa may Barangay Pansol. Tapos ay minsan nasa Barangay San Vicente. Ngayon naman nandito siya sa may tapat ng sementeryo mga idol. O yan oh. Meron siyang nunal sa sa ilong mga idol. May nunal siya sa ilong. So mahirap, hindi siya naimik mga idol. Subukan natin siyang kausapin, kaya lang hindi siya naimik. Yan oh. Para siyang may sinusulat na hindi naman siya nasulat mga idol. Yan oh. Kuya, pwede makita yung sinusulat mo?
Mahirap kasi idol pagka hindi natin kilala. Kasi ang dami dito mga napapansin ko dito sa highway. Ang daming mga ganyan mga idol. Pagka minsan mayroong araw na ang dami, ang daming mga lumalakad yan. Lakad lang sila ng lakad. So mahirap naman kausapin. Kasi una-una hindi natin sila kilala. Saka, ay may kinibig ka ano. Yun. Ano yan kuya? Yun, may, pinak may sinusulat siya mga idol, parang mga numero. Oh. Yan o. Ano yan kuya? Ano yung nisulat mo? Yan, nag-imik siya mga U, U daw, U. Pwede malaman ang pangalan mo. Yan. Kaibigan ako, kaibigan. Si Panoli, nagbablog ako kuya. Baka mayroon kang uh, kakilala dito sa Lopez. Mayroon ka kamag-anak dito kuya sa Lopez, Quezon. Kuya. Kuya, mga idol. Yan, mupo na siya mga idol. Oh. Kuya, taga saan ka kuya? Taga dito ka sa Lopez? Ayaw niya mga idol, ayaw niya umimik. Saan mo gusto nga uh, ihatid kita? Wala akong pasahero ngayon ay. Yan mga idol, nag-upo siya. Nagpapahinga lang siya mga idol. Nagkakain ka na kuya. Baka may maitutulong ako sa iyo. Yan mga idol. Hindi siya naimik mga idol. Kaya nang maga, pagbiyahe ko, nadaanan ko rin ito dito sa may sementeryo. So walang ibang dumadaan dito mga idol kasi nga umaga pa lang ngayon. So, nandito siya sa tapat ng public cemetery mga idol. Ito ay highway. Daanan sila ng mga sasakyan saka ng mga tao. So nagsusulo siya dito. Kasi nga ay ang araw ngayon ay sumisikat. Pagka minsan naman maya maya dumidiklom. Ay meron naman pala siyang lilim o yung pader. Kalilim siya ng pader. Mga idol.
Ayaw niyang uh, umimik mga idol. Meron siyang uh, sako. Saan ka natulog kagabi kuya? Kaya siya tinatawag kong kuya, ay lalaki siya mga idol ay. Tingin ko lalaki yan eh. Meron siyang uh, taling sa ilong mga idol. Baka ito'y nadidepress din sa kanyang pamilya. Yan o. Baka ito may mga kamag-anak din, hindi natin alam kung taga saan ito mga idol. Dito kayo sa Lopez, minsan may mapapansin ka na mga ganyan. Lakad lang sila ng lakad. Tapos minsan mapapansin mo, madungis ang katawan. So, ibig sabihin, wala silang inuuwian. Ito, napapansin ko lang lagi ito dito na palakad-lakad lang siya. Pero nung una naman, palibasa nga tayo taga dito sa Lopez, Quezon. Uh, ngayon ko lang siya nakita mga idol. Kasi halos dyan naman sa Lopez, Quezon, yung mga palakad-lakad dyan na mga ganyan nga ay halos ay namumukhaan na natin. So ito, ngayon ko lang ito napansin dito sa Lopez, Quezon na yan nga, palakad-lakad sila. Hindi natin alam kung ano bang pakay nila, ano bang ginagawa nila, ano bang uh, gusto nila, yan. Kasi mahirap mga idol, mahirap kausapin. Saka una-una, hindi sila naimik ng basta-basta. Yan mga idol. Ano, basta ganyan lang siya mga idol, na uh, kontento na siya ng paganyan-ganyan lang. O kaya yun, hindi naman natin sila kilala. Kuya, saan ka tayo ating kuya? Gusto mo sumakay ng tricycle? Ganyan lang siya mga idol, nakaupo lang siya. Tapos yun namang pa, yung daliri niya, gumagalaw-galaw. Yan. So yun mga idol, mahirap, hindi natin makakausap kasi hindi siya naimik. So yan o. Oh. Meron siyang dalang sako. Ewan ko ano laman ng mga sako niya. Kung titingnan natin siya mga idol, medyo malinis din ang damit niya. Yan o. Saka yung kanyang uh, pantalon, parang style jogging pants. Medyo malinis siya mga idol. Saka yung tsinelas niya, malinis pa rin. Kumbaga bago pa lang ito mga idol. Tapos yung kanyang ulo may talokbong na damit. So hindi siya maiinitang masyado mga idol. Kaya lang, siguro wala nga siyang makausap, kaya yun. Hindi natin siya makausap mga idol. Kasi hindi siya naimik.
Kuya, pagka naulan, saan ka nasilong? Hindi siya naimik mga idol. Yung hawak niya papel kanina, binitawan na niya. Saka yung ballpen. Para meron siyang sinusulat ay, mga idol. Yun. Natiklom-tiklom na naman ang araw mga idol. Kuya, ihatid kita kuya. Saan kita ihatid? Mga idol, ayaw niya umimik. Ayaw niya magsalita mga idol. Kuya, salamat ha. Salamat, ako'y namamasada lang. Namamasada ako ng tricycle. Eh, gusto sana kita makakwentuhan. Eh, hindi ka naman naimik. Ako'y aalis na mga idol. Ingat ka na lang ha, kuya. Kung saan ka man mapupunta, ingat ka na lamang at uh, maulan, pagka minsan ay mainit. Kuya, bibigyan kita ng pangkain. Bibigyan natin siya idol ng uh, pera kung tatanggapin niya. Kuya, bigyan kita ng pangkain oh. Ayaw rin niya mga idol. Pinapakitaan ko siya ng pera, ito hawak ko. Kuya, oh, sa'yo na lang oh. Yan. Yan, salamat. Kuya, ano pangalan mo kuya? Ha?
Medyo
Ha? Dito ka muna para magkwentuhan tayo. Anong pangalan mo? Yung tinanggap niya mga idol yung pera natin iniabot sa kanya. Pangkain. Pangkain mo kuya yan, pangkain mo. Taga saan ka kuya? Hindi siya na, na. Bili ka ng pagkain. Bili ka ng uh, merienda mo, pangkain uh, mo yan. Para mayroon kang pambili. Hindi naman siya nananahod mga idol ay. So sa mga susunod na araw, pagmamasdan ko ito mga idol dito sa Lopez kung ito ay, basta ito nung isang araw napapansin ko na siya na palakad-lakad lang siya mga idol. Yan, tinanggap niya yung pera mga idol. Yan. Kaya lang bahagya siya magsalita. Parang ayaw niya na may kausap mga idol.
Para kilala naman niya ang pera mga idol. Tamo nung abutan ko siya ng mga pinakitaan ko siya ng pera. Yun. Kuya, taga saan ka kuya? Taga saan ka? Taga dito ka sa Lopez? Anong, anong bayan mo? Ayaw niya, ayaw niya umimik mga idol. Ayaw niya magsalita. Ayaw niya nang may kausap. Mga idol. So, ingat ka na lang ha. Kuya, ito pa kuya. Bigyan pa kita, dagdagan mo yan. Pangkain mo, pang merienda. Oh. Pang merienda mo man lang. Yan, salamat. Salamat ha, kuya. Yun. Inabutan ko ulit siya mga idol. Pandagdag yan, pang merienda man lang ha. Salamat sa iyo. Yan mga idol. Oh. Yun, meron siyang uh, nunar sa ilong. So, yan, basta't yan yung mga idol, napapansin ko dito sa Lopez Quezon. Ganyan lang siya. Yan. Salamat, salamat kuya. Salamat. Eh, pangkwan mo yan, pangkain mo man lang, pambili mo. At, uh, yan oh. Kita niya. Lagay mo na sa bulsa mo. Yan. Yun, inilagay niya dun sa kwan mga idol, sa kanyang, sa kanyang bulsa. Yan, hawak-hawak niya. Nakatayo lang siya dyan mga idol. Kaya salamat kuya, ingat ka. Alis na ako. Ako'y namamasada ng tricycle. So, hindi natin alam idol kung taga saan ito. Parang ayaw niya na may kausap. Yan. Salamat kuya, salamat sa iyo. Ako'y mamamasada ng tricycle. So, lagi naman kita nakikita dito. Pagka ako'y nadaan, napapansin niya kita na nakatayo-tayo ka lang dyan. Kaya sabi ko, eh, kakausapin kita, eh, hindi ka naman nag-iinimik. Yan, ingat ka kuya, salamat. Siguro pag napansin niyo ito sa La Lopez, kaya napapasyal dito, napansin niyo, ay di, makikita niyo ito mga idol. Sana ay makatulong sa kanya yung pera na binigay ko. Kilala naman niya yung pera. Tinanggap pa eh. So, yun, at uh, pera ko nga dito sa aking toolbox ay kukunti pa, kaya yun lang ang ating inabot. Pasensya na kayo mga idol. At yun lang yung ating uh, ibigay sa kanya. So, let's go. Salamat kuya. Tara na, tara na. Salamat. Kuya, ingat ka. Salamat. Wala siya, nakatungo lang siya mga idol, nakatungo.
So yun mga idol, thank you for watching sa lahat ng ating minamahal na viewers, sa lahat ng mga organic subscriber ni Panoli. Doon sa mga napadala sa aking YouTube channel, maraming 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 salamat po sa inyo. At uh, pasensya na po kayo, yun ang ating na-vlog ngayong uh, oras na ito. Dadaanan natin sila dito sa may tapat ng uh, public cemetery mga idol at uh, sinubukan natin siyang kausapin. So mahirap at uh, hindi siya naimik mga idol. Nung bigyan natin siya ng pera ay tinanggap naman mga idol at uh, yun, sana makatulong sa kanya yun, yung pera na ibinigay natin sa kanya. Kahit maliit na halaga lang yun ay kailangan niya ng pera mga idol para sa may pambili ng pagkain. Alright, let's go mga idol. Thank you for watching. Bye-bye. God bless atin lahat. Mabuhay po tayo. Let's go mga Panoli friends!
Hi guys! Please like, share, comment, and subscribe! Panoli Official!